Mga idol, mayroon lang akong ano mga idol, recording po ito sa Mio Gear po na motor. So, ano mga idol, kasi ito mga idol, di ko alam kung anong problema nito sa Mio Gear mga idol. At ayun nga, yung dati kasi 4 na buwan pa lang yan eh. Sa totoo lang, assume lang po talaga yan sa ano, ng anak ko po. Bali, 1 year na sa original po ng may-ari ng ano, ng motor na yan. At saka 1 year na po yan. Dito po sa amin, mga mag-apat na buwan. So yung 3 buwan na yan mga idol, sa ginagamit na motor na yan, parang okay pa siya. Pero nagtagal-nagtagal mga idol, yung parang yung takbo niya parang may tumatadtad eh. Sa atras. Parang pakiramdam ko mga idol, belt lang yun eh, siguro. Parang yung parang pinipigilan siya ng belt, parang kumakagat yung belt niya sa ano ng makina niya habang siyang tumatakbo. Di ko alam, baka ano lang, naisip ko lang kasi baka slide lang yon o kailangan na palitan yung ano, yung belt na yon. Kasi 1 year na sa may-ari yun eh. Kaya sa mga nag-upload yan sa ano, sa mga video na yan po, sa recording sa mga anong diferensya po sa Mio Gear na yan. At hindi po ako naniniwala dati mga idol eh. Kasi ano, na-search ko kasi yan eh. Ang dami talagang nagpo-post niyan mga idol, no? Sa Mio Gear na yan na motor po. Unang-una hindi po ako naniniwala. Pero yung nagtagal na mga idol, na umabot na siya ng malapit na mga 4 na buwan sa yung nararamdaman ko sa ginagamit ko na motor na yan, parang may tumatadtad mga idol, gumaganon-ganon yung takbo niya, gumaganon. Tapos mayroong umano sa likuran po, mayroon pong ano, parang humahagtok. So ayun mga idol, dahil ano, inisip ko kasi baka belt lang yun. Pero nagtagal na mga idol, itong Ayala at saka IT Park, nasa gitna po kami, napakalapit lang po. Siguro kung lalakarin mo, 5 minutes lang. Minomotor ko yan mga idol.
Pagdating doon sa ano, sa IT part, namamatay siya mga idol. Hanggang nasira po yung battery niya at hindi na siya, kasi pag mamatay siya, start na lang start. Hanggang nasira yung battery. Hindi talaga siya umandar. So, ginagamitan ko siya ng crank. Matagal umandar mga idol, siguro umabot yan ng crank siguro mga 20 o 30 na crank. Mamaya, maya, umaandar siya. Hindi ko alam kung anong problema mga idol kasi patay ho talaga siya. Wala talagang kuryente mga idol. Pag nagtatakbo ka ng 40 yung ano, yung 40 lang yung ano niya sa gauge niya po. Bigla siya talaga mamatay, patay ho talaga. So di ko alam na ano problema nito sa motor na to. Sana po na ano, matulungan po ako sa kumpanya na to mga idol. Baka may paraan po nito na mawala yung ano niya, problema ng motor na to. Ang tagal umandar mga idol, bago lang yung motor. So ako, ang dami kong motor na naranasan eh. Yung paabot ng 3 buwan, hindi naman ganun na mamamatay yung motor. Siguro lang kung sobrang init na makina siguro, malayo yung tinatakbuhan mo. Minsan nangyayari ho yan sa motor ko na malaki pero umabot ng 5 years, 7 years yun. Bago mangyari yun yung init sa makina na umano, mamamatay siya. Pero ito bago to eh. Sa baga, 1 year pa lang sa may-ari niya, tapos mag-apat na buwan sa amin, ay mamamatay mga idol. Kahapon nga, 3 beses ako namamatayan. Ang lapit lang talaga ng tinatakbuhan ko. Isipin mo yung IT part hanggang dito kung lalakarin mo, mga 5 minutes lang yun. O 6 minutes. Lalakarin mo ha. Kung magmumotor ka, sa totoo lang, isang minuto lang yan eh. Hindi abot ng isang minuto yon. Dahil ang lapit lang ho talaga. Doon siya mamamatay mga idol. Magproblema ka kasi ano, ang tagal talaga umandar mga idol. Di ko alam kung anong problema nito. Na iilan lang tumatakbo niyan mga idol. Kasi ang dami palang nag-upload niyan ng video na yan. Yung problema talaga sa ano, Mio Gear. So ayun yung mga idol, hanggang dito na lang sana po sa kumpanya na to at ano, matulungan po kami. So hanggang dito na lang. So bye bye. Maraming salamat po sa inyo.